Okay. Magandang hapon po or magandang gabi sa ating lahat, mga kababayan. <clears throat> Kung nakapanood po kayo ng latest congressional hearing ng Quadcom, yung tungkol sa OVP budget na kino-question nila, kung saan ang resource person po na nandoon ay yung isang taga Commission on Audit, yung Attorney Camora, yung babae. <clears throat> Ang pag-uusapan po natin ngayon ay mga bagay na tungkol kay Vice President Sara Duterte, no? At related nga po itong, related sa kanya, ang itong tungkol sa hearing na ito, kung saan ang resource person ay yung taga-COA. Ang inabutan ko po doon kasi masyadong mahaba eh. Ang nakapansin-pansin po kasi doon na matagal ko nang napapansin, ewan ko kung napapansin nyo rin kung nanonood kayo ng quadcom hearing, ito pong taga-COA na ito, commissioner ng COA, itong Attorney Camora, na <clears throat> bagamat isang lawyer, pero kung magsalita po, kung sumagot sa mga tanong, kasi kanina ang nagtanong doon ay si, lalo pa si ano eh, matindi talaga yan magtanong, si kung Congressman Romeo Acop. So ang pinag-uusapan doon, kino-question ni Kong Acop yung tungkol sa budget nga nung Office of the Vice President, na ang kino-question doon yung tungkol sa napakalaking mga renta. Renta ng mga safe houses. Safe houses ng mga project na ginawa ng Vice President Sara Duterte. Unang-una, napaka-questionable po, unang-una, para saan yung safe house? Vice President ka, anong project ang ginawa para magkaroon itong safe house na ito? Biruin mo mga kababayan, 34 na safe houses all over the Philippines. 34 safe houses. Para saan? Para kanino? Sino ang itatago doon? Wala man lang tayo kasing nalalaman Wala man lang napabalita na mga bagay na mayroon silang mga itinatago sa mga safe houses ng mga tao na ewan kung anong kaso. At ang masama po, mga kababayan, ang sobrang napakalaki na renta na ginagasta, pinagkakagastusan ng Office of the Vice President dito sa mga safe houses na ito. Na ang isa nga, even yung mga congressmen ay nagtataka na kung bakit, sabihin natin, okay, safe house, safe, guarded, heavily guarded, safe house nga eh. Pero mga kababayan, the cheapest na nirentahan ng OVP eh, nagkakahalaga ng 45,000 plus isang araw. Per day. 45,000 plus. Na kung tutuusin, eh, <clears throat> ang 45,000 na renta, renta na yan sa isang buwan ng isang bahay na masasabi natin safe din naman. Mayroong mga items na isang bahay na nirerentahan nagkakahalaga ng 90,000 per day. Just imagine, mayroong nagkakahalaga na ang renta is 1 million a month or more. Actually, may 100 million pa nga eh. 100,000, 100 million. Anong klaseng bahay kaya yun? Bahay siguro nung, kagaya nung, ano, resort? Parang resort? Na ikinumpara nga ng mga, ng congressman na nagtatanong na even dyan sa napakamahal na lugar, yung BGC, Bonifacio Global City, ang 90,000 ay renta na po ng isang condominium sa loob ng isang buwan. Therefore, 90,000 per day, anong klaseng bahay ito? So yun po mga kababayan, imagine, ang bansa po natin ay hindi tayo mayamang bansa. Third world. Third world country ang Pilipinas. Pero ito, gumagasta tayo ng ganitong halaga, 90,000 per day, na ang 90,000 mga kababayan kung tutuusin, makakapagpatayo na ng isang simpleng bahay ng mga mahihirap. Di ba ga? 90,000. <clears throat> Makakapagpagawa na ng simpleng bahay. What more yung 1 million a month? Mayroon pang mahigit pang 1 million eh. Isang buong bahay na maganda na ito.
Ay, hindi ko po maintindihan, even si Congressman Acop, nagtataka ng husto kung anong klaseng mga bahay itong inupahan ni VP Sara para pagtaguan ng mga tao na ewan natin kung sino or ano ang mga kaso. Diyos ko po, ang masama pa po, mga kababayan, at nakakadismaya, nakakagalit, ay itong commissioner ng COA na resource person, yung nagngangalang Attorney Camora. Alam mo, nakakainis itong babaeng ito eh. Naturingang abogado. <clears throat> Lawyer siya at commissioner ng Commission on Audit. Pero kung sumagot sa mga tanong ni Congressman Acop, nung mga congressman na nagtatanong sa kanya, halos hindi makasagot. Kung sumagot man, para siyang nag-aalangan or hindi sigurado sa sasabihin, parang may kinatatakutan. At <clears throat> isa pa, sabi nga ni Congressman Acop, ang function, isa sa mga functions ng COA ay para bantayan, i-safeguard ang pondo ng bayan. Medyo iimbestigahan or bubusisiin. Bubusisiin kung paano ginastos ng mga politiko yung mga budget. Pero yung mga sagot nitong Attorney Camora na ito ay para bang hindi nila trabaho yung magbusisi. Ang trabaho nila ay tumanggap lang ng tumanggap ng mga dokumento na resibo, yung mga expenses, yung proof of expenses, mga resibo nga eh. Tanggap lang. Hindi sila nagko-question kung kagaya nun yung mga renta ng bahay, bakit ganito ito kalaki? Hindi daw nila trabaho. Basta sila, tatanggap lang. Anong klase yun? Parang BIR lang. Magtatanggap lang. Mga kababayan, ang isang napaka-importanteng, napakahalagang trabaho ng Commission on Audit, kaya nga nag-audit eh, di ba? Auditing. Chine-check, binubusisi kung paano ginastos yung pera, kung saan napunta, magkano napunta doon, dito, dyan. Dapat inalam kung Bakit ganito kalaki ang inupahang bahay? Saan ba ito? Saan itong bahay na ito? Bakit, para saan? Bakit ganito kamahal? Wala, hindi daw nila trabaho yon. O di anong klaseng pagbabantay yun, mga kababayan? Anong klaseng pagbabantay? Eh kung magtatanggap ka lang ng mga resibo, di hindi ka audit. Hindi ka auditing institution. Receiving ka lang pala eh. Nakakalungkot, mga kababayan. Ano, nakakabwisit? Nakakabwisit itong Attorney Camora na ito na parang grade 1, parang bata na takot na takot. Hindi marunong sumagot, nakakabwisit. Parang hindi marunong magsalita. Diyos ko naman, mga congressmen, sana hindi nyo na yan dinadala pa dyan kasi parang wala naman kayong nakukuha. Wala kayong napipiga na impormasyon patungkol sa COA, tungkol sa kanilang pagbabantay ng pondo ng bayan. Bakit wala bang ibang pwedeng sumagot? Sa laki ng institusyon ng COA, si Camora lang ba? Nagtataka tuloy ako kung paano napasok dyan itong Camora na ito. Itong Attorney Camora na ito na kung magsalita parang hindi abogada. Halata po na parang meron siyang itinatago, meron siyang pinangingilagan, meron siyang pinagtatakpan. To say the worst, may pinagtatakpan na para bang tila baga sa mga actions niya, sa pananalita niya, sa demeanor niya. Para ba siyang kasabwat eh? Kasabwat siya ng isang krimen. Specifically nitong paggasta, walang pakundangang paggasta ng budget ng Office of the Vice President. Nakakainis tingnan eh. Parang hindi taga-gobyerno. Mga kababayan, di ba dapat sana ang mga opisyal, mga empleyado ng gobyerno, mga matitino, mapagkakatiwalaan, matino sa trabaho, qualified. Eh sa tingin ko parang hindi qualified ito eh. Hindi naman ako sa nagmamagaling ako, no? Hindi naman ako matalino, hindi ako magaling. Pero kahit na hindi tayo matalino, magaling, nakikita natin common sense, nakikita natin, nababasa natin ang isang tao kung marunong magsalita, marunong sumagot. Kung may pinangingilagan, may kinatatakutan, halatang halata, kasabwat yan. My goodness.
Parang nakakainis talaga panoorin. Nabubwisit ako. Bwisit na bwisit ako sa kanya, sa babaeng ito. Para bang, paano ito napasok dyan? Di ba ang mga tao pag nag-a-apply, mga applicants, job applicants, eh matindi po ang pinanggagalingan na pinagdadaan ng mga interview, mga pagbubusisi sa kanilang karakter, sa kanilang mga kakayanan. Pero ito, parang napakaboba. Napakabobong babae ito. Anong ginagawa nito dyan sa COA? Sino kaya ang dapat na magtanggal niyan dyan? Or, isa pa, because ang sabi niya, mayroon silang sinusunod na mga rules na ito lang dapat ang tingnan nila, ito lang dapat ang gagawin nila. Ba, siguro ko panahon na para busisiin yung mga rules na yan ng COA. Yun ang sinasabi niya, ito lang ang trabaho namin eh. Hindi namin trabaho, hindi nila trabaho na busisiin yung ganito, ganyan, yung mga detalye ng mga paggasta. Kaya sabi nga ni Congressman Acop, <clears throat> therefore you are not safeguarding the budget, the money of the government. Anong klase yun? At ito namang mga congressman, well, sana naman ganito, wala kayong nakukuhang magandang sagot yan sa babae na yan. Hindi ba kayo pwedeng magtawag ng taga-COA na medyo mas may alam? Walang alam itong babaeng to eh. Nakakabwisit lang sa panoorin eh. Sigurado ang sweldo ng yan, ang sweldo niya napakataas. Pero parang walang silbi. Parang napaka-inutil eh. Kagaya ng COA, kung ganyan ang ganyan po ang trabaho ng COA, inutil. Inutil na ahensya ng gobyerno. Hindi nga talaga mababantayan ang pondo ng gobyerno, ang pondo na ang pera ng taong bayan, mga kababayang Pilipino. Panoorin nyo kung baka iba ang pagtingin ko. At isa pa, speaking of Vice President Sara Duterte, dahil nga ang laki-laki po ng winawaldas niyang pera, na ito nga isang proof ito, itong tungkol dito sa mga safe houses na napakamamahal ng renta.
Diyos ko, yung mga tao natin, ang dami po nating mga kababayan na Pilipino na walang bahay, walang maayos na matirhan, yung iba walang pang-upa na pinapalayas-layas ng mga nagpaparenta. Yung iba nakatira sa ilalim ng tulay, nauumagahan dyan sa mga tabi-tabi ng mga building kung saan-saan, walang mga bahay. Pero ito, mga kababayan, nagwawaldas. Nagwawaldas ng ganito kalaking pera para lang sa safe house. Safe house nino? Kaya mga kababayan, nakikita po natin na talagang nagwawaldas lang ng pera itong vice president natin. Kaya itong mga nakakabwisit ng mga supporters ng mga Duterte na walang nakikitang maling gawa dito sa mga Duterte, lalo na ito kay Vice President Sara. Anong klase kayo mga tao? Nakikinig ba kayo ng mga Senate hearing, congressional hearing? Kung nakikinig man kayo, natural na papanood nyo, nakikita ninyo kung ano talaga. Pero ganun pa rin ang mga pag-iisip ninyo. Okay pa rin sa inyo ang Duterte? Anong klase kayong mga tao? Speaking of VP Sara, mayroon na naman siyang isang kinasasangkutang gulo ngayon. Itong pagrereklamo ng kanyang opisina na inirereklamo ang DSWD na kesyo mayroon silang mga tao na kesyo supporter ng Duterte na hindi raw binigyan ng ayuda ng DSWD. Unang-una, bakit ka pa nanghihingi ng ayuda sa DSWD? Through your office, Office of the Vice President, nanghihingi sa DSWD. Eh, meron kang pondo, di ba? Ang laki-laki ng pondo mo eh. Binigyan ka ng pondo last year ng tungkol diyan sa mga proyekto, mga libreng sakay, mga tree planting, mga pang-ayuda sa mahihirap, panggamot, pangpalibing. Di ba? Ilang milyones ang hiningi mo, binigyan ka. Nagkakahigpitan lang ngayon, hinihigpitan ka lang ng iyong mga hinihinging budget ay para sa 2025 budget. Yun ang medyo tinapyasan ka na. Dahil nakikita nga na waldas ka. Hindi ko tuloy po malaman Politika daw, pinupolitika daw siya. Sila. Hindi kaya kayo ang namumulitika? Magpapalabas kayo ng salita na ganyan na yung DSWD ng present administration ay pinupolitika kayo. Hindi kayo binigyan ng ayuda. Unang-una, mayroon kang ang pang-ayuda sa sarili mo. Kung Office of the Vice President ang mang-aayuda, may budget ka. May budget ang Office of the Vice President. Di ba nandiyan nga sa iyong mga satellite offices? Diyan ka namimigay ng ayuda? Bakit ka pa pupunta ng DSWD? <clears throat> In fact, kung sino man itong mga sabi mong mga tao, supporter ninyo na mahihirap, na inihihingi ninyo ng ayuda sa DSWD, for sure, dati na nakasali na yan sa mga proyekto ng DSWD dahil wala naman pong pinipili ang DSWD. Kaya kakampi ka, kaalyado sa politika kaya hindi. O dito nga sa amin eh. Ang daming nakaka-avail ng mga paayuda ng DSWD. Walang mga gulong ganyan. Baka naman gumagawa ka na naman ng eksena eh. Gusto mo lang kasing sirain itong Marcos administration. Kaya nagdrama. Nagdadrama na naman. Hindi pa nakontento doon sa, my goodness, yun na nga po sinasabi ko na nagwaldas ka, Vice President Sara, nagwaldas ka ng millions of pesos pangrenta lang ng sinasabi mo mga safe houses, tapos wala kang pambigay ayuda dyan sa mga kaibigan mo. Hindi po tuloy natin maiwasang ikumpara siya sa dating Vice President Leni Robredo. Si Leni Robredo, ang kanyang pondo ay panggastos lang sa kanyang opisina. Walang extra budget para sa mga paayuda. Anong ginawa ni Leni Robredo? Gumawa siya ng, nagdumiskarte siya ng sariling pondo, nag-fundraising. Diba? May mga ginawang fundraising si VP Leni Robredo para matugunan yung kanyang mga adhikain, yung kanyang advocacy na makatulong sa mga taong nasa laylayan. Hindi naman siya nag-demand ng extra budget from the government. Nang sabi nga niya doon sa budget hearing nung panahon niya, I can do whatever amount you give me. Tama na sa akin yan, bahala na ako mag-budget niyan. Ganun siya. Alam mo mga kababayan, nakakapanghinayang, parang sarap isipin na kung sana, ang Pangulo natin ngayon na si President Bongbong Marcos, kung sana ang naging Vice President niya ay si Leni Robredo, ang ganda siguro ng takbo ng bansa natin. Walang ganitong drama, walang ganitong klaseng kaguluhan. Alam mo, nakikita ko mga kababayan, itong si Sara Duterte, wala nang ibang ginawa kundi manggulo. Nanggugulo lagi. Nagdadrama, nagtatantrums, nagpapakita ng kanyang pagka-spoiled brat. Halos lahat na ng kanyang mga ginagawa na patungkol sa administrasyon ni PBBM ay puro panggugulo. Sila, siya, buong pamilya niya, mga kaalyado niya. Ginugulo ng ginugulo yung pamahalaan nitong Pangulo natin. Imbis hindi nakakatulong mga kababayan, di ba dapat ang Vice President katulong, katuwang ng ating Pangulo? Pero ang ginagawa nitong taong ito, ginugulo, pinapasama, sinisira ang pangalan nitong administrasyon ito. Sinisira even yung pagkatao ng Pangulo natin. Sarap lang isipin kung <coughs> masarap pangarapin na kung sana si Vice President Leni Robredo yung naging Vice President ngayon ni PBBM. At napakagaling niya mag-budget ng pera. Matipid. Hindi kagaya nitong buwisit na Vice President natin yung napakawaldas. Nagtatapon ng pera sa walang kapararakan. Kaya, mga kababayan, sana naman po itong mga tagahanga ni Sara Duterte, itong mga hanggang ngayon mga bulag na sumusuporta, sana naman magising na kayo. Sana magising kayo. Hindi maintindihan eh. Baka naman kasi may tinatanggap kayo dyan sa mga Duterte. Kaya ganyan kayo kabobo. Nagpapakatanga. Bulag-bulagan? Bingi-bingihan?
Ay, Diyos ko po. Di ba mga kababayan, do you agree? Na sana kung si VP Leni yung naging vice president natin ngayon, wala sanang gulo. Wala sanang mga itong paninira sa Pangulo, yung pagtatangka na patalsikin yung presidente. Napaka ano eh, very incompatible. Incompatible si PBBM kay VP Sara bilang magkatandem. And the administration before this one, yung Duterte, President Duterte and the Vice President Leni Robredo, hindi rin compatible. Poles apart. Di ba? Kaya during the Duterte administration, nag-suffer po. Leni Robredo suffered too much from yung pagwawalang bahala, pangiinsulto, di ba? Pangbabastos kay Leni Robredo noon. Pero ngayon, itong Sara Duterte na anak nung nang bastos sa dating Vice President, kahit ano ng pambabastos at paninira, pambabalahura nitong Vice President na ito, wala siyang natatanggap na masamang reaksyon mula kay PBBM. Baligtad mga kababayan. Baligtad. Dapat sana itong VP Sara na ito eh, natikman din sana niya yung pambabalahura ng kanyang ama doon sa Vice President. Pero hindi eh. Napakabait lang talaga kasi nitong presidente natin. Poles apart nga eh. Yung diferensya. Poles apart yung character ng both the presidents and also the characters of the vice presidents. Di ba mga kababayan? Nakakapanghinayang lang talaga na bakit yung hindi nagtandem itong Bongbong Marcos at Leni Robredo? Di ba? Do you agree with me? Sana po kung nagkaganon eh, napakatahimik siguro ng bansa natin. Ang iniisip ng dalawang leader ay puro papunta sa pag-unlad, sa katahimikan, sa kaligayahan ng mamamayan. Tama ba? Mga Kakampink, do you agree? Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po at magkita-kita po yan tayong muli bukas. Marami pa po tayong mga pag-usapan dahil ang dami-dami pong mga nangyayari. Okay? Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang ating inang bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.